Day 3 na nga pala ni Kabayan Chef from Papua. Kaya naman pangatlong araw niya ay pinaggawa ko na siya ng aming sauce na gagamitin namin sa aming mga sushi. At the same time, para makakabisado na rin niya ang mga sauce na ginagamit namin. At habang ginagawa nga namin yan at bigla kaming nagka-order. Kaya naman sabi ko ay hinto niya muna ang paggawa ng sauce. At eto na nga't binanatan na ni Kabayan ang sushi na aming order. Kaya naman ibinigay ko na sa kanya ang mga gamit at pinag-roll ko na. Ang sabi ko naman sa kanya kung paano yung ginawa mo kahapon, katulad din ng ngayon. At katulad pa rin ng kinabukasan, ala naman mababago yan eh. Kumbaga paulit-ulit lang yan hanggang sa makakabisado mo lahat ng flavor natin sa ating mga maki. Ganun pa man ay nalilito pa rin si Kabayan paminsan-minsan. Pero pasaan ba't makakabisado mo rin lahat yan. Kaya naman itong si Kabayan ay ina-assist ko pa rin para hindi malito. At i-shoutout ko lang pala itong ating mga kaibigan, si Madam Pami Sigudor at si Chef Ernest Des Isada. Chef, hindi ka ba lipat dito sa akin? Ano nang balita? Ikaw na lang hinihintay ko para pumunta rito. At saka yung mga tropa nating mga seaman na gustong mag-apply <laughs> dito sa akin. Sabi ko naman, ang laki-laki na ng sahod mo dyan, bakit pupunta ka pa rito? Samantalang ako kako nung nasa land base, nag-a-apply ako dyan kako sa barko. Hindi ako matanggap-tanggap sa mga agency. Palaging tinatanong kung sino backer. Doon pa lang sa security guard, hindi ka na makakapasok. Kahit may experience ka na, puro backer pa rin ang hinahanap nila. Meron naman pong tumanggap sa akin doon, isang manning agency. Yung sikat na agency sa Ermita. At ang hawak nilang mga cruise line ay AIDA. Inabot nga ako ng 6 na buwan kahihintay tawag nila sa akin pero wala pa rin. Kaya dito ang bagsak ko sa Saudi Arabia.